E batadan, dayalagiri, paro paro chi, e batadan, e batadan, tara na magbudo, dayalagiri,
Hoy, ano ba yan, pre?
Uy, Mare!
paro paro chi.
Ano ba yan, pre?
Asya ka, Mare?
Lagi ka na lang nagpapamusic, pre. Kagabi pa.
Birthday ko gabi, Mare. Ano ba si Mare?
Naku, pre, nag-umaga na lang, pre. Pa-music ka pa rin, pre.
Minsan ako magpa-music, Mare. Kaya alam mo birthday ko gabi. Siyempre si Mare.
Ano, grabe ka, pre. Kung hindi lang siguro ko nagrespeto, pre. Kagabi lang kita pinuntahan dito, pre. Sa bahay mo. Kasi ang ingay-ingay, hindi ako makatulog, pre.
Kasi birthday ko kasi, Mare. Alam mo birthday kasi minsan ako magpatugtog.
Oo, tapos hanggang mag-umaga ka ba magpatugtog, pre?
Siyempre, ang saya ko, Mare, hanggang bukas yan.
Ah, grabe ka naman.
Oo, ganun talaga ako, Mare, pag birthday ko.
Naku, pre. Hindi lang kay ako ang ano, kapitbahay mo dito. Maraming kapitbahay mo dito, pre. Siguro ang iba din hindi din nakakatulog, pre.
Ano ba yan si Mare? Sabi ka ng Mare.
Ay, umayos ka, pre. Huwag kang ganyan kasi buong gabi talagang hindi ako nakakatulog. Okay lang sa'yo yung ganun ng ano, kapitbahay mo, hindi makakatulog?
Ganun talaga pag mag-birthday ko, Mare. Ano ba si Mare?
Ay, naku. Dapat magrespetuhan tayo, pre. Ha?
Sa iyo? Sabi, Mare.
Huwag ganun, pre. Hanggang mag-umaga. Tugtog pa rin.
Siyempre, ganun talaga pag birthday ko. Birthday ko kagabi, hanggang bukas. Tuloy yan. Tuloy ang sayaw ko.
Naku, pre, hindi na maganda yun, pre. Kasi dapat nag-umpisa na ako matutulog na sana ako.
Sabi ka Mare.
Pero ganun pa rin, kapatugtog ka pa rin. Pre, hindi na maganda yung ginagawa mo, pre, kahit birthday mo.
Ano, Mare? Kasi magkapitbahay ta, Mare. Siyempre, kumare pa tayo. Siyempre, kapitbahay pa tayo. Siyempre, magrespeto ka na sa mga kapitbahay mo kung may birthday.
Aba, ano respeto?
Ganun talaga.
Dapat ikaw ang mag-ano, pre. Kasi okay lang naman sa amin yun, pre. Kung hindi na magpapatugtog hanggang mag-umaga, pre.
Ano?
Ha?
Ano ba yung si Mare nga?
Hanggang ngayon, hala, sayaw ka pa rin, ganyan-ganyan. Grabe ka naman, pre.
Ganun talaga ako, Mare, pag birthday ko.
Ay, nako, pre, hindi maganda yung ginagawa mo. Sana sa susunod na naman, hindi mo ulitin yan.
Grabe si Mare. Minsan ako magpatugtog, Mare. Pag magpatugtog ko, Mare, ano lang, pag birthday ko lang. Nakita mo ba dito sa...
O, di, sa susunod din, ganun din, hindi ako makakatulog.
Oh! Siyempre, Mare, alam mo, Mare, sa isang taon, Mare, isang beses lang magpatugtog sa bahay.
Nako, pre, papahingahin mo naman ako, pre. Makatulog ako mamaya, pre. Ha?
Diba si Mare?
Huwag ka nang magpapatugtog, pre. Nag-umaga na lang. Kagabi hanggang mag-umaga. Tugtog, hindi ka ba napapagod sa kakasayaw-sayaw mo?
Siyempre, masaya ako sa birthday ko. Siyempre, birthday ko, masaya ako.
Ah, kumasaya ka.
Oh!
Ano, hindi ka napapagod sa sayaw-sayaw?
Ba't mapagod ako?
Ha?
Birthday. Siyempre, gusto ko masaya.
Abis Mari, grabe, Mari, daming... Ikaw, Mari ba? Daming ang sasat, Mari.
Ay, siyempre, pre, hindi nga ako makakatulog, pre, kagabi. Ha? Tapos ang lakas-lakas pa naman ng sounds mo.
Eh, mahina yung Mari yung sounds ko, Mari.
Mahina.
Mga kumari, sige na.
Kung ganyan, pre, sa susunod, ha? Huwag kang ganyan kung sa birthday mo sa susunod. Kung mayroon ding mag-birthday din dito, ha? Ano, patugtog ka din, ha?
Ba si Mari na. Grabe ka naman, Mari. Birthday ko. Pika na, kailangan mo pa.
Oh, pakialaman mo pa. Hindi nga ako makakatulog. Pakialaman mo pa.
Eh, sige na, Mari.
Magrespeto ka naman kahit konti sa mga kapitbahay mo. Ha?
Eh, masaya na ako, Mari.
Ha?
Ikaw na kano sa saya ko. Nawala yung saya ko ngayon, Mari. Alam na, sayaw lang ako, sayaw lang ako, sayaw.
Wala kaya.
Ganun talaga ako, Mari. Pag birthday ko, magsayaw ako. Ha?
Ay nako, pre. Hindi maganda yun, pre. Kasi daming kapitbahay yung hindi makakatulog sa ginagawa mo, pre.
Happy ka naman, Mari.
Ha? Mayos ka, pre. Ano, gusto mo ano kita, ipapatawag kita nga ganyan ka. Kahit birthday mo, nag-umaga ka, maganda ba yon?
O, sige na, Mari. Sige na. Huwag ka namang, ano, Mari? Ha? Ha?
Sobra-sobra na yung ginagawa mo, pre, ha?
O, sige na, Mari.
Umayos ka, pre. Umayos ka, ha? Uwi na ako. Ay, nakakainis ka, pre.
O, sige na, Mari.
Ha?
O.
Ayusin mo.
Tapang yung kumari ko. Sabi, birthday ko kagabi. Tapos hanggang ngayon, nagpatugtog lang ako, pagsayaw ako, para masaya ako. Nagagalit yung kumare ko, yung mga kapitbahay ko, nagagalit. Grabe naman sila. Hindi man lang nag-respeto sa akin na birthday. Ganun talaga ako pag birthday ko, magdamagan talaga yung sayaw ko. Grabe naman.